Hi guys! Good morning! <laughs> Ito yung ano nyo, yung vlogger nyo oh. Kumakain, naghahalo. Gutom na gutom na daw siya.
Vlogger yung...
Ah.
Birthday ni nanay kasi, guys.
This is my birthday, nanay.
Birthday celebrant mamaya.
Oh, ayan oh. Nakikita nyo naman kung gaano katakaw yung vlogger namin, ano? Ah. Ah. Tapos ito, busy din to sa ka-chat sa bibilab niya. Ah. Ito naman yung ate namin maganda.
Ay, grabe talaga ang lamon ko.
<laughs> Ito yung bunso namin, oh.
Di ba man yung binili natin, be?
Ba't ayaw mo mag-rice na?
Hindi ah, gusto ko pa rin mamaya.
Ano yan?
Siyempre, almusal ba?
Oh, guys, almusal yan, guys. Kain, guys.
Almusal daw yun. Tanga.
Niloto ni nanay namin. Paano ba to?
Kalamansi.
Pansit.
Sisay mo yung handa, te.
Ah, hipon.
Mahipon.
Cola. Ano ba ini?
Di, di ba lagi, di ba lagi, bang tala man limo sila?
Tiniim na manok.
Si M M, gusto ba nagkising, di ba?
Um, ano to na? Chicken barbecue.
Tiniim.
Gusto niyang kissing, di ba?
Ay, ganun din yun.
Si M M ba?
Tinidor ka o kutsara?
Ah, ano ba to? Maha. Rice.
Yun nga.
Wala pa yung cake, guys. Nahuli.
Wala pa Charot.
<laughs>
Alin?
Kapag nakakakapa kasi ako ng ganyan, ginaganon ko.
Hindi kay ganun ba? Oh, mahilig ako
Ay, yung
Ayusin mo, marinig yun, te.
dito.
pinapuputok. Oo, ako din. Gano'n, no?
Ganyan ako eh.
Oh, ayan yung mga ano namin, oh.
Minsan may delivery sa amin, de malalaki.
Ang daldalo. Ito yung celebrant namin, oh. Kadaldalo.
Ako nga, eh, amo na yung malaking ganyan na alaga.
Eh ako nga may ginagawang kagaguhan pag, uh, pag nagluluto kami ng alimango.
Dalawa kami na alaga ko, ganun. Di ko ano ano din.
Kain.
Guys, oh, daming tao dito sa tambayan namin, oh. Halo-halo yan, guys. Pinoy.
Pinagtitripan ko yung mata nun eh, pinuputol ko pag
Pakita mo rin mukha mo.
Putang ina.
lumabas.
Unfair naman, ikaw hindi kinakita.
Hindi na, huwag mo na ipakita sa akin. Hi, guys.
Siya po yung speaker. <laughs> Nagtatago.
Nagtatago, sinusukluban yung muka. Parang Abu Sayyaf.
Oh, abo sa'yo. Huh?
Ang sarap ng pansit ni nanay, guys.
Ito pala yung ano, guys. Oh, ito to yung totoong vlogger, guys. Ito.
Pansit bihon.
Sunset de home.
Mamaya, guys, tatagay kami, oh. Kaya lang coke lang to, guys. Oh. Sprite, guys, oh. <laughs>
Kanino ba cellphone niya?
Happy birthday kay nanay.
Kaganda din ng case.
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday to you. <laughs> Ayun naman pala.
Ilan taon ka na?
Diyos ko. Hoy, itayo mo dito yun.
Wow, magkano?
Meron ka naman pala. Eh, parang hindi na ako nahirapan.
Mag three minutes pa tayo natin.
Paano three? May asa ma? Wala, wala.
Tagal ni Jonah.
Ate, mamaya pa yun eh.
Hi ka nga, Tebe.
Tatay, bilagin na ka mas. Nagaling na mas.
Hi guys! Ang bahong sigarilyo kaya.
Tanggalin mo, malayo na tayo sa sigarilyo, ha?